Ano, ano pangalan ng resort? Ha? Ano pangalan? Saan dito kami? Sa resort.
Mm.
Katatapos na ng duty.
Saan sabi niya nasa vegan ka mo?
Hmm. Hindi, ito si, ano. <laughs> Makain ng cake. May nabigay sa amin ng cake. Bakit daw tayo binigyan ng cake?
Crush ka nila.
Ikaw?
Ikaw.
Ha? Sino nagkakaka sa'yo?
Ikaw.
Hmm?
Alam, malapit ko na maubos yung gilid niyo, oh.
Ay, dito ba yan?
Oh, hi.
Hi. Tayo.
<laughs> Late na eh.
Marge, malapit ko na malapit ko na maubos yung gilid.
Oops. Caught in the act. Wow, <laughs> wala caught in the act. Tinago eh. <laughs>
Tinago, tinago, wala.
Hindi naman sa akin gilid lang.
Wala, gilid lang ni...
Mm-hmm.
Ito ang aming instructor.
Mm-hmm.
<laughs>
Gwapong instructor.
Guwapo instructor namin, oh.
Hindi naman natututo yung mga tinuturuan ko. Hindi naman lumuluto.
Oh. Correct, correct. Ay, ito ang ano, ang rookie. <laughs> Beginner.
Ako ang ano.
<laughs> Ako, ako ang hopeless.
Di ba kasi beginner lang?
<laughs> Oh, ayan, food trip namin. Ha?
Ano, ano ako?
Ikaw naman. Hindi nga, ikaw nga ano namin.
Siya expert na, kaya hindi na kailangan.
Expert.
Maniwala.
Ikaw ang ano. Ang ganda ng paligid.
Hindi ko na
<laughs> Hindi nga. Ganda, oh, first time dito.
Ayun pa. Wala ko sabi na kumakain.
Ay, ito, spoon ko to.
Ayan, hi.
I don't know where's my...
So, yun. Tapos na namin. Pahinga muna daw kami.
Nalakas kasi ito na nagamit.
Kain muna.
Ito ang subo ng matakaw. Ito ang subo ng matakaw.
Ayan, yun. Yum, yum.
Mm.
Ito naman, lamon. <laughs> Ito, Jetta. Nax!
Eh, padimure.
<laughs>
<laughs> Akin ba to?
Tingin ng cake nila. Walang gayuma yan.
Ate, sa'yo to? Ay, kasi kaya naman pala eh.
Hindi nga. Ba't sila nagbigay? Eh, sa kanila to. Mm.
Abos na po.
No. Mm.
Memen, palit na tayong straw. Lumulubog eh. Ay, ikaw din.
Parehas lang tayo.
Butter flavor. Mm.
Tanga.
Ano sa dumating?
Man, mag-subtract ka na lang mamaya ah.
Mga four or something.
Hmm. Four o'clock.
Ay, nung sukli, yung sukli, bili na lang natin ng pagkain. Yung sukli natin sa Gragi one hundred kanina.
Naalagyan, oh. Yan na.
Ah!
Yan na lang. Ay, sayang.
Ay, ito na lang.
Good P M, honey.
Sino, sino? Ayan. Oh, Ma Harriet, uh, S L, Kat, Chris.
Good P M, honey.
Ah, mainggit kayo. <laughs> Yan kasi, yan ang ano, advantage ng
Kulang pa, M J, please.
May nakalimutan ka.
nauuna sa ano. Ha?
Kambal sa M J.
Ay, Super Twins!
M J pare.
<laughs> ah, ah, si Raisa, si, sino pa?
M J! Cristel.
Si Cristel.
Hindi ko kilala. <laughs>
<laughs> Basta, lahat ng absent.
Ano kami klase?
Yan. Ay.
May cake pa kami, oh.
Oh, may mani pa kami.
Na, oh, sarap. May nagbigay ng cake.
Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. Ito ang lamong matakaw.
Yum.
Kasi mga